Gusto mo bang kumita sa YouTube? Simulan natin yan. Mga tol, alam kong pangarap nyo yung kumita online, di ba? Sikat na sikat ngayon ang YouTube. Dito, pwede kang kumita habang nagsasaya at nagtuturo sa iba. Huwag kang mag-alala, kayang-kaya mo to. Turuan kita step by step para magka-YouTube channel ka na kumikita. Ready ka na ba maging susunod na YouTube star? Tara, simulan na natin to. Gawa tayo ng channel, boss. Una, kailangan mo ng Google account. Meron ka na, mag-login ka na sa YouTube. Kung wala pa, dali lang gumawa. Sundan mo lang yung instructions. Kapag may account ka na, pwede ka nang gumawa ng sarili mong channel. Pumili ka ng pangalan na astig at madaling tandaan, ha? Tapos, mag-upload ka na ng unang video mo. Kahit anong video, pwede. Magluto ka, kumanta, sumayaw, mag-review ng produkto, o magbigay ng tips. Basta siguraduhin mo lang na malinaw yung video at audio mo para masarap panoorin. Pasok sa banga, mga kailangan para kumita. Alam kong excited ka ng kumita, pero bago yan, may mga kailangan ka munang ma-achieve. Kailangan mo ng isang libong subscribers at apat na libong oras na watch time sa nakalipas na labindalawang buwan. Huwag kang kabahan, kaya mo yan. Basta tuloy-tuloy ka lang mag-upload ng mga magagandang videos, dadami rin yung subscribers mo at hahaba ang watch time mo. Kapag na-meet mo na yung requirements, pwede ka nang mag-apply sa YouTube Partner Program. Dito papasok ang AdSense, sila yung maglalagay ng ads sa mga videos mo. At syempre, kikita ka sa bawat view ng ads na yon. Dagdag subscriber, dagdag kita, para mas mabilis lumaki ang kita mo, paramihin mo ang subscribers mo, at pahabain pa ang watch time mo. Paano? Mag-upload ka ng videos na interesante at kapaki-pakinabang sa mga tao. Maging consistent sa pag-upload at i-promote mo yung channel mo sa social media. Makipag-collab ka sa ibang YouTubers, at wag na wag mong kalimutang magpasalamat sa mga subscribers mo. Tandaan mo, hindi ito overnight success. Kailangan mo ng sipag, tiyaga, at dedikasyon para magtagumpay sa YouTube. Pero kung gagawin mo lahat yan, siguradong magbubunga rin ang paghihirap mo. YouTube Partner Program at AdSense, ang mga kaibigan mo sa pagyaman. Ang YouTube Partner Program at AdSense ang magiging partner mo sa pagyaman sa YouTube. Kapag na-approve ka na sa YouTube Partner Program, pwede ka na maglagay ng ads sa mga videos mo. At ang AdSense ang bahala sa pagpapakita ng ads na yan. Ikaw, relax ka lang at mag-focus ka lang sa paggawa ng magagandang videos. Sa susunod na video, tuturuan ko kayo kung paano mag-maximize ng kita sa YouTube gamit ang iba't ibang monetization methods. Kaya, subscribe na sa channel ko at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos.